Good morning sa inyong lahat. Hindi po ako magaling sa math. Ang sinabi ko lang, sabi ko kay Lord, pag nakapasa ako, mamimigay ako ng libreng reviewer. So kung gusto nyo ng libreng reviewer na para sa math major, comment nyo lang yung email address nyo dito sa video, tapos isi-send ko mamaya kapag meron akong oras. So bale ang gagawin ko ngayon, sasabihin ko lang yung mga natatandaan ko na mga topic para hindi kayo maligaw sa pagre-review. Kasi ako, hindi naman talaga ako yung totally na math major. Isa po akong computer science, pero ang binigay sa akin ni PRC ay math major. So napakahirap nun para sa akin. Ang ginawa ko, naghanap na lang ako ng mga reliable na reviewer. So ayun nga, tumpak na tumpak kung ano yung nireview ko, yun na iyon din yung lumabas. Nagbago lang ng mga value. Katulad ng pagsisimplify. Yan, simplify. Aralin nyo yung simplify na yan. Maraming simplify na lumabas sa amin. Halos siguro mga 20, mga 30. So kung mabilis ka mag-simplify, meron ka ng 20 points kaagad. May mga calculator technique din dyan. Ituturo ko yan sa susunod na video kasi hindi pa pwede mag-upload ngayon sa YouTube ko ng 3 minutes pataas. Puro 3 minutes pababa pa lamang. Hindi niya pa i-accept. So ngayon, ituro ko lang yung mga topic. Yung mga topic na natatandaan ko katulad ng simplify. Marami yan. Madali lang sana simplify. Madali lang technique niyan eh. Lalo na dito sa calculator. Madali lang kunin. Mga nasa 20 siguro na item yung simplify. Reviewin nyo na yan. Mag-search kayo sa Google kung paano mapadali. Pagkatapos tong determine the expansion of A plus B. Ano tawag dito sa may 4 na to? Na exponent ng 4. Meron yan. Natatandaan ko yung ganyang determine the expansion of A plus B. Hindi ko lang tanda kung 4 yun o 6. Basta ganyan yung pattern ng exam. Merong determine the expansion. Kaya ako naman natandaan to, dalawang beses to lumabas na hindi ko masyadong <laughs> alam kung paano i-solve. Chinambahan ko lang yan. Pero hanap ako ng tutorial na pwedeng magpapaliwanag kung paano i-solve yan. Sumunod, meron ding sin, cosine, yan, ganyan. Ganyan na ganyan halos yung exam. Nagbabago lang yung value, yung cosine, nagiging 4, yung sin, evaluate yan. Hindi ko alam, parang ang sagot dyan ay tangent, parang ganun. Sa susunod ko na gagawa ng tutorial, ang mahalaga ngayon, natatandaan ko yung mga topic na lumabas, tapos reviewin nyo na lang din.
Tapos meron ako natatandaan na parang ganito eh. Hypotenuse C is 30 with angle 30 degrees. Find sides A and B. Marami din lumabas na ganito, yung may link-link of hypotenuse na yan. Aralin nyo yan. Aralin nyo yan. Search nyo lang sa Google kung paano i-solve. Pero gagawa pa rin ako ng video niyan kung paano i-solve niyan next time kapag pwede na ako mag-upload ng 3 minutes pataas. Pagkatapos sa Gen Ed namin, ang lumabas lang sa Gen Ed namin halos Rizal, El Filibusterismo, tsaka Noli Me Tangere. Ayun lang Lods, sana meron kang nakuha kahit konting idea. Mag-upload pa ako ng maraming video dito para magkaroon kayo ng idea para hindi na kayo masyadong maligaw sa pagre-review. Salamat! Sana share nyo rin to.